Pati po napakapapait na ampalaya ay nagagawa nila ng paraan para ma-enjoy. Ayan, ito po ay wild ampalaya. Tikman natin. Ito po ay pickled, mga kaumami. Ayan, ganyan po siya. So, ito po yung tinatawag na balang in Ilocano, yung ampalayang ligaw o yung maliliit na ampalaya na masarap pang pinakbet. Ayan, merong sobrang liliit, meron din namang malalaki na. Ano kaya ang lasa nito, mga kaumami? Meron po siyang amoy na mapait-pait, na manamis-namis, na parang maasim-asim. Ayan, para malaman natin, ay tikman na natin. Wild ampalaya. Teka lang. <laughs> Parang gusto ko siyang gustuhin, pero parang hindi ko magustuhan. Isa pa? Matamis, manamis-namis. Andun pa rin yung pait, pero kaunti na lang. Meron siyang kaunting asim-asim na malinamnam. Hindi siya crunchy, soft. Ina-expect ko crunchy-crunchy siya. Katulad ng mga nakikita nyo minumukbang ko na fresh na ampalaya. Ayan. Yes po, minumukbang ko ang mga hilaw na ampalaya at napakasarap. Okay naman yung lasa, pero hindi ko masyadong gusto na parang gusto ko pang kumain ulit. Pero nawala na yung pait ng hilaw na ampalaya. Pero for me, mas prefer ko pa rin ang hilaw na ampalaya o yung mga ampalaya sa pinakbet o yung nilaga with bagoong. Ito parang tinanggal nila yung pait eh. Tapos tumamis-tamis siya. Tinanggal po pala yung buto. Ito maliit, okay. Parang nagugustuhan ko na siya. <laughs> Sobrang tamis kasi. Hindi ko ma-appreciate na pinatamis nila yung mapait na ampalaya. Siguro sa mga gusto ng ampalaya na ayaw ng mapait, siguro ma-appreciate nyo ito. Pero ako kasi gusto ko yung ampalaya dahil sa pait niya. Hindi ko gusto. <laughs> Pinatamis na ampalaya. At meron pa silang iba't ibang mga pickled fruit na ibinebenta, napakarami, gulay, prutas. And most of them, gustong gusto ko. Ito lang yung hindi ko masyadong nagustuhan. Hindi ko na-appreciate yung ginawa nila sa ampalaya. <laughs> Pero siguro magustuhan to ng asawa ko at ang aking mga anak, kaya papasubok ko rin later. So, yun lang mga kaumami. Pickled ampalaya. Siguro kung yung pagka-pickled na ay yung parang mga pickled na mangga na maasim-asim na mapait-pait. Siguro gusto ko yung mga ganun. Pero ito kasi pinatamis nila ng bongga. Kaya hindi nag-match for me. So, ayan mga kaumami. <laughs> It's a no na naman ang ating mukbang for today. Pickled ampalaya or sweet ampalaya. Sa atin po ba, meron din ganitong mga pickled ampalaya para ma-enjoy natin yung napakapapait na ampalaya? Ayan, paki-comment naman po. Thank you for watching.